Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating uh, follower. Sabi niya, pwede po ba na wag na i-register sa P S A ang kasal sa Islam? Kung ang pinag-usapan natin dito ay kasal sa Islam, hindi po obligado na kailangan nakarehistro ito sa P S A. Sa Islam, ang pinakamahalaga ay may witness na dalawa ang kasal, may tatayong wali o tatay ng babae yung kasal, na Muslim, plus yung babae at lalaki na ikakasal. Sapat na po yun. May papel man o wala, tanggap yun. Walang problema yun sa Islam. Yun lang po, yun lang po yung kailangan, yung mga nabanggit ko. Ngayon, hanggat pagtanda nila, wala silang papel, wala pong pagbabawal dun sa Islam. Kailangan lang naman yung papel sa batas ng, ng mga bansa. Halimbawa, kailangan ng mga documents, yung bata, kailangan ng birth certificate, paglalabas ka ng bansa, kailangan ng marriage contract. So, naging basihan po ng bawat bansa ang papel, mga documents. So, dito, papasok yung pangangailangan sa papel na ito. So, wala kang choice kundi mag-file ka, mag-apply ka ng marriage contract para may patunay na asawa mo siya sa batas ng bansa. So, ito ay sa batas po ng bansa. Pero sa Islam po, ay wala pong issue dito, wala pong problema kung walang papel at hindi po nairehistro. Wala pong problema. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.